Sa ilalim ng pananakop ay nagising sa katotohanan ng kanilang kalagayan. Sa kawalan ng katarungan, sumibol ang isang kilusan na naglalayong baguhin ang lipunan sa pamamagitan ng panulat at talino, ang Kilusang Propaganda.
Kilusang Propaganda ay binuo ng mga Pilipinong intelektual na nag-aaral sa Europa. Dito nakita nila ang pagkakaiba ng kanilang kalagayan sa Pilipinas at ang kalayaan at kaunlaran sa ibang bansa.
Ang edukasyon ay ang susi sa kalayaan, sabi ni Dr. Jose Rizal. Sabi naman ni Marcelo H. Del Pilar, ang panulat ay higit na makapangyarihan kaysa sa espada.
Sa pamamagitan ng kanilang mga isinulat, ibinubunyag nila ang mga pag-aabuso ng mga Espanyol at ang pangangailangan para sa reporma sa Pilipinas.
Ang La Solidaridad ang naging pangunahing plataporma ng Kilusang Propaganda. Dito naitala ang mga artikulo, sanaysay at tula na mga naglalayong imulat ng mga Pilipino at Espanyol sa katotohanan.
Ang Pilipinas ay hindi dapat maging lalawigan ng Espanya, kundi isang bansa na may sariling identidad at karapatan, sabi ni Graciano Lopez Jaena.
Sa pamamagitan ng La Solidaridad, nagkaroon ng boses ang mga Pilipino sa Europe.
Ang Kilusang Propaganda ay may mga pangunahing layunin. Una, pantay na karapatan para sa mga Pilipino at Espanyol. Pangalawa, representasyon ng Pilipinas sa Cortes. Pangatlo, kalayaan sa pamamahayag. Pang-apat, pagkilala sa Pilipinas bilang isang lalawigan ng Espanya. Panglima, pagkakaroon ng sariling kinatawan sa pamahalaan.
Sino ang mga bayani ng Kilusang Propaganda? Kilalanin natin sila. Una, si Dr. Jose Rizal. Siya ang utak ng kilusan at may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Marcelo H. Del Pilar, ang editor ng La Solidaridad at isang mahusay na manunulat. Graciano Lopez Jaena, isang orador at manunulat na naglantad ng mga katiwalian. Mariano Ponce, isang diplomatiko at aktibista. Antonio Luna, isang parmasyutiko at manunulat.
Sa kasamaang palad, ang kilusang propaganda ay humina dahil sa iba't ibang kadahilanan. Isa na doon ang kakulangan ng pondo, pagkakaiba-iba ng mga ideolohiya, kawalan ng suporta mula sa Espanya, at ang pagbitay kay Rizal. Ngunit ang kanilang mga sakripisyo ay hindi nasayang.
Ang kilusang propaganda ang nagbukas ng daan para sa Rebolusyong Pilipino. Ang kanilang mga ideya at prinsipyo ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino upang ipaglaban ang kanilang kalayaan.
Ano ang bisa ng kilusang propaganda sa paghubog ng makabansang kamalayan ngayon?
Sa pamamagitan ng kanilang pagmamahal sa bayan ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang ating kasaysayan at kultura. At ng kanilang paninindigan sa katotohanan ay nagpapaalala sa atin na maging kritikal at mapanuri. Kanilang pagkakaisa ay nagpapakita sa atin na sama-sama nating makamit ang ating mga layunin. Ang kilusang propaganda ay hindi lamang isang kabanata sa ating kasaysayan, kundi isa itong inspirasyon para sa ating kinabukasan.